Puro oatmeal na naman tayo. Wala, sabi kasi ng doktor at ang sabi ng mga eksperto, ito raw talaga isa sa mga the best food na kinakailangan kong kainin. Ngayon may sakit tayo. Kagabi ho, nako, may ano na naman, may twist. Biglang sumakit ang aking sikmura. Yung namimilipit talaga. Yung naranasan ko na last week, nasabi ko ayoko nang maulit. Yung parang bloated. Ngayon mas matindi doon yung sakit. At mas matagal hindi siya mawala-wala. So napilitan na po tayo magpadala ulit sa ospital.
Sige, so ito lang, sir. So ito yung para sa pain.
So nilagyan na naman tayo ng mga kung ano-ano mga gamot. Ang diferensya lang ho ngayon ay sabi ng doktor kung wala ng pain, pwede nang i-discharge. So sabi ko, total nakapagpa-reserve ng kwarto, ay pakisabi ka ako ate kay Doc na pwede namang mag-overnight or gamitin na isang araw. Dumating si Ira, naisip namin na pag-usapan namin ang gastusin, instant 12 mil na naman yon. Malamang, kasi po ang binayaran ko dun sa short stay ko sa emergency room ay 3,500, yung siguro mga 1 hour. Tapos doctor's fee, ang alam ko ay ano lang, maliit lang, parang 1,000. Tapos mga gamot, so inabot din ng mga 6,500. Binigyan nila ako ng dalawang gamot. Ang isa ay before breakfast. So dalawa yung gamot natin ngayon, before breakfast, yung sakit sa atay, at saka yun. Sabi ko, wala bang problema po, Dok, na magkasabay-sabay sila. Wala raw problema. So yun, naisip ko din naman na tama nga yung aming napagdesisyonan because ako po ay kanila nang ooperahan. Yun ang kanilang sinasabi na magpapaulit-ulit lang yung sakit na nararamdaman ko. Hindi ito isang simpleng bloated lang, kundi iba na to. At diniretsa talaga niya ako na iyon ay yung gallstones ko. Na malamang na bumagsak na raw yung isa. Naku, Diyos ko. Malamang bumagsak na raw yung isa at maaaring nahaharangan na ngayon yung aking, ewan, hindi ko na makuha yung mga term na ginagamit. Excuse me.
Yun. Sabi niya, pwede na akong biyakin. Alam mo, ang bilis ang sagot ko. Wag muna, Dok, kasi baka kapusin ako sa pera. Actually, ay meron naman pwedeng bunutin pa. Ang iniisip ko kasi, wala na lahat yung iba kong mga adikain, yung mga kasama sa akin, mga maliliit na plano. Totally mawawala ng lahat kasi ginastos ng kapatid ko. Di ba in-interview ko yung kapatid ko na inopera sa gallstone? Ang gastos niya ay 300,000, kulang-kulang lang ng konti. Pero meron siyang maxi care. Yung anak niya, kasama siya. So, nagamit yata yung 140,000. Hindi may nagbigay sa kanila ng halos, ano yata, 60,000 yata ang nalikom. So, konti na lang dinagdag nila. Ay ako po, unfortunately, wala tayong ganun. Nagbabalak pa naman ako ng isang araw kasi may nagsabi sa akin na meron daw na parang 4,000 plus lang or 5,000 lang monthly. At meron din akong nakausap before na kaibigan, kaklase, na napagkasundo na namin na kukuha na ako. So yun, talagang kailangan natin para sa mga biglaang ganito ay meron tayong aasahan. Hindi ko alam kung makukuha pa ng PhilHealth ito kasi kauuwi ko lamang 1 week ago. Kalalabas ko lang sa hospital, di ba? So, ang isa pang dahilan kung bakit pinigil ko bukod sa gastos is nakaset na po tayo for MRI. Yun ang bilin sa atin ng ating regular doctor para malaman kung yun nga, lahat kasama doon yung gallstone natin, kung ano na ba talagang pwesto, kung ano na ba talaga nangyayari. So mabuti na rin siguradong meron tayong solid na pruweba na talagang nandun na yung bato. Kasi wala man ako nararamdaman sa araw-araw. Pero kapag sumakit na ulit mamaya, ilayo ng 10 layo, ay mapipilitan tayo kasi sobrang sakit talaga at ayoko maranasan ninyo. Yun, yung sobrang sakit nun. Ang tindi. Tapos hindi pa tayo makakain. Ngayong umaga, maganda-ganda ang ating panlasa. Sa totoo lang, hindi na rin tayo matutulungan ng mga nilapitan dahil 3 months daw. Ang sabi ng mga kaibigan ko, 3 months bago ulit makahingi ng tulong. Kasi ano rin yun, pang menos gastos din. So nagpalaga tayo ng kamote. Bumili tayo kahapon ng kamote. Ayan. <laughs> Try natin yan. Isasayang yung iba, di sa kanila ang prito. Bumili rin po ako na ng ano, bumili ako kahapon, papunta namin sa simbahan ng kabote. Fresh na fresh, galing sa pitasan. So, nagpaluto na tayo kahapon ng bulan lang. And then ngayon ay, yun, palalagyan ulit natin ng ano, ng konting miswa, malunggay. So yun po sa kinain natin kahapon. Pero medyo maalat. Yun siguro yung nag-trigger Ang sakit ko kahapon, medyo napalat ang timpla. So, paluto natin ito para meron tayong sabaw mamaya. Yun nga pala, digay ako ng digay. Nabanggit ng doktor yon na ang mga simptomas ika ng gallbladder na malapit ng ganun-ganon ay nag-yellowish, nagva-vomit. Sabi ko, hindi po ako nagva-vomit. Na, ano pa ba yung sinasabi niya? Natutumba na halos sa pagkahilo. Sabi ko, hindi naman po. And dumidigay. Sabi ko, opo. Naku siya, yun na nga yun. Ang isip-isip ko kasi talagang ilang araw ko nang napapansin na panay ang digay ko kahit walang laman na tiyan ko, dumidigay ako. May laman at wala. Yun, walang oras na pinipili. Yun pala yun. Kasama pala yun doon. So, napansin ng kapatid ko na pati itong aking, ano, itong area na to ay naninilaw na rin. <laughs> Naninilaw na rin daw. Sinabi ko kay Doc, sabi niya, eh yun nga, liver and gallstone. Nakakapagpadilaw talaga. Ang mata ko ay feel ko ganun pa rin. Hindi ko pa natitingnan sa salamin. Ito hindi masyadong kita. Ay, nako. Samahan ninyo ako sa aking pagpapa-MRI sa Lipa. Dapat Lunes. Pero sigurado kasi nasa ano po kami island, Mindoro Island, at ang daming punong-puno. Mga pas minsan nagkakaroon pa ng mga, ang tawag dito, minsan may mga biyaheng hindi matuloy sa sobrang dami. Oo, minsan pala nagkakaubos na ng sasakyan dahil sa sobrang dami ng tao nagsasabay-sabay pauwi ng papunta ng Maynila. Mga doon nagtatrabaho, doon nakatira, sa iba't ibang lugar. So mahirap bumiyahe ng Lunes. Kaya balak kong Sabado de Gloria. Kinakausap ko na ngayon, kinokontak ko ng aking pamangkin na isang nurse sa Batangas, anak ng aking Ate Christy, para may pa-schedule tayo ng Sabado kasi wala ditong MRI. Ang laki ng aming probinsya, walang MRI. Meron daw pero hindi kaya yung ito, yung sa gastro, something like that. Nahihilo na naman tayo. Meron tayong hilo paminsan-minsan. Nakakatuwa na wala tayong nararamdaman ngayon sa oras na ito. Isa ito sa pinaka parang magaang umaga. Sana tuloy-tuloy po tayo. Pero syempre, pwede raw maulit-ulit yung sakit na yun. Anytime, kapag hindi tinanggal ng mas madalas na. Isa yun ang ating pinag-wo-worry ngayon na parang konting pagkakamali ko, konting pagkain na hindi tama, ay bigla na lamang siyang parang yung feeling ba po na lumalaki na parang tumitigas sa part tapos maya-maya sakit na. Nilagyan ko na naman siya ng mainit na tubig kagabi. Hindi talaga nawala, hindi kagaya last time na nawala dun sa tubig at sa konting massage-massage. Nagpabili pa ako kagabi ng over-the-counter. Nag-search kasi ako sa Google. Sa konting walking-walking daw habang inaatake ako ng pain.
Magpabili raw ng gamot na pang-bloating. Di, tatanong na lang sa counter. And yun na nga yung mainit na ilalagay sa tiyan or sikmura. So, ginawa na namin yung tatlo or ginawa ko na yung tatlo, talagang wala. Sobra. Sobra yung sakit na naramdaman ko. Sana huwag niyo maramdaman. Kahapon nga po pala ay nagpunta ako sa Simbahang Bato. Isang simbahan sa loob ng simbahan. Ito kasi, dito ko kasi laging dinadala ang inay noon. At nabanggit ng kapatid kong panganay na si Ate Malen, na isa sa mga nag-aalaga sa akin ng sobra, na gusto niyang marating ito. So, dinala ko siya ron kahapon. Ang simbahan pong ito ay isa ng tourist spot ngayon dahil sa kanyang kasaysayan, sa katotohanan na ikaw ay nasa isang bago at maliit na simbahan na nasa loob ng isang simbahang ginawa pa ng panahon ng Kastila. Ayun, so alam kong natuwa ang Ate Malen at narating niya ito. Narating niya ang lugar. Ito po ay Bangkuro na kung saan dito po tumira ang inay. Remember po, hinanap natin ang mga kanununoon ng inay dito kung saan nandun yung kanilang unang dating bahay ng mga bata pa sila. Pero nabigo po tayo matagpuan ito. Kaya sa susunod ay muli natin itong muli natin hahanapin ang kanyang mga pinagmulan. Kahapon din na tayo nakapagbihis yung ating suit sa ano kasi ano tayo, nagdiretso ng edit ng konti kasi para kahit papano ay kumikita tayo, may pumapasok. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. Sobra. So yun, hindi na tayo nakapagbihis, hindi na tayo sa hospital. Medyo nagulat nga ako na yung pa pala yung suot ko. Ngayon po, pagkatapos ng MRI, nakaschedule po tayo ng report sa ating doktor na regular ng April 3. Tapos April 6 po, tayo pa Maynila na itinaon nating April 6. Kasi may mag-sponsor po ng ating tirahan doon. Baka magtagal kasi tayo ng mga 2 or 3 days sa Maynila. Maraming salamat. Asa ko na sasabihin kung sino may-ari. Pero 6 daw kasi ay bakante yung kanyang condominium unit na bagong-bago. At doon daw tayo welcome na welcome. Yun, so nakaschedule po tayong magpa-hepatology sa Maynila ng April 6 onwards. Yun. So sa mga taga Maynila, Quezon City, Caloocan, Metro Manila, pwede tayo makita-kita na pwede akong puntahan sa ospital. Siguradong pila-pila doon. Kaya inihanda ko ng sarili ko. At sana bago tayo pumunta ng Maynila, hindi na tayo makaranas ng ganun uling pain. Sana wala na ulit. Sana hindi tayo atakihin ng ulit pa more. <laughs> So hanggang doon muna tayo or hanggang dito na lang muna tayo. Magpapahinga po muna ulit ako. Hanggat kaya ng katawan ko, ay ako po ay lalabas bukas para sa Bisita Iglesia. Isang panata na rin ito na gusto kong gawin taon-taon. Isang sitwasyon na kung saan makakapagnilay tayo ng gusto, makakapag-reflect, self-reflection. Makakasama natin, baka mapapasaya tayo ng ating mga kaibigan. Joseph, si Mondoy, si Prima, at dumating na rin daw po, nagpunta rin dito kahapon, ang isa pa sa ating mga kaibigan na si Banak. So, 5 kami bukas ka si Chito. Ayun, syempre, masarap ang kainan nila. Ako, ay baka magbaon ako ng kanin na may nilagang saging or steamed na isda. Tapos sila, papaghanda ko na lang sila ng tinapay siguro na may sausage or kung anong gusto nila pag-usapan namin mamaya. So yung tatakam-takam ako sa kanila, baka magpansit-pansit. Ay, hindi, bawal nga pala yung ano. Wala, o nga pala, bawal. Sa amin, bawal sa amin ang karne. So tamang-tama rin nga naman sa aking sitwasyon. Sila, ewan ko sa kanila, feel ko sa lahat ng Katoliko, sinusunod natin yun ng bonggang-bongga. So yun, kita-kits po tayo bukas. Sana po ay masigla tayo at malakas para makapasyal tayo sa 7 churches bilang bahagi ng ating tradisyong Pinoy at bilang bahagi ng ating pagtitika. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato sa inyo, sa mas at mabuhay ang lahat ng Pinoy saan man sulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.